Paolo Contis nabigla sa umiksing laban ng Tape Incorporated kontra kina Tito Vic and Joey. Nagulat si Tahanang Pinakamasaya host Paolo Contis nang lumabas ang desisyon ng korte sa Marikina na kinakailangan ng ihinto ng Tape Incorporated at GMA Network ang paggamit sa titulo, logo at jingle ng kanilang noontime show na dating Eat Bulaga. Matatandaan na si Paolo ang tila naging spokesperson ng management noong December 6, 2023 para sabihin sa mga manonood na hindi pa tapos at mahaba pa ang laban kaugnay ng issue sa copyright at trademark ng pinag-aawayang titulo, logo at theme song ng noontime show. Pahayag noon ni Paolo, "Magandang tanghali. Nakaputi ako ngayon. Iba ang outfitan ko ngayon pero simple lang ang gusto kong sabihin para sa ating mga kapuso. Mga kapuso, mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally wala pang final. Okay?" Dagdag pa ng komedyante, "Pero ito lang po ang pangako namin. Ano man ang mangyari, ang nasimulan po namin ang tulong at saya ay itutuloy lang po namin araw-araw. Dahil yun naman po ang dahilan kung bakit kami pumapasok araw-araw. Kayo po ang dahilan kaya nandito kami." Samantala, matapos ang naging desisyon ng korte nitong January 5 ay nakapanayam ng PEP si Paolo. Sa panayam ng Philippine Entertainment Portal o PEP.ph kay Paolo Contis, sinabi nitong naging tensyonado silang lahat ng malaman ang balita dahil kinakailangan kaagad nilang magpalit ng pamagat at iba pang associated na may bagay sa Eat Bulaga. Ayon kay Paolo, "Nabigla din kami sa desisyon. Pero we had to follow and prepare agad sa maiksing oras na meron kami." Kaya naman ngayong nag-iba na ng pamagat ang noontime show, challenge daw sa kanila ngayon kung paano magiging household name ito sa dila ng mga manonood. Sa kabilang banda ay si Paolo Contis pa lang ang nagbigay ng official statement sa kampo ng Tape Incorporated mula nang mabawi ng TVJ ang titulong Eat Bulaga. Ang pamilyang Jalosjos naman ay tahimik pa rin sa usaping ito.